Lolobads, hingi lang advice, tama lang po ba na mag-resign kahit ber months na kasi burnout ka na sa trabaho? Kung burnout ka na sa trabaho, eh di ibig sabihin, pagod na pagod ka na talaga. Eh, kung umabot ka naman ng hanggang November, November na kasi ngayon, eh baka kaya mo nang tiisin. Konti na lang eh, di ba? Isang buwan na lang. Siguro December 15, December 20, magkakabigayan na siguro yan ng Christmas bonus, 13-month pay. O hintayin mo na kung November na rin lang, hintayin mo na yung Christmas bonus at 13-month pay bago ka mag-resign. Tapos pagka natanggap mo na, nakita mo na sa bangko, na-withdraw mo na, kaya siyempre hindi na nila mababawi yun eh, di ba? Nandun na sa bangko mo eh. Pwede ka na mag-resign, puntahan mo na si boss mo. "Boss, Merry Christmas, maraming salamat sa 13-month pay at Christmas bonus. Magre-resign na ako, sir, effective immediately." O, di ba? Tapos ang gawin mo, huwag ka muna umuwi. Mag-apply ka sa trabaho na, mag-apply ka ng ibang trabaho. Tapos, siyempre, sa trabaho naman ang gagawin nila, tatanungin nila kung ano ba ang expected salary mo. Ang gawin mo, expected salary mo, sabihin mo eh ano lang, minimum. "Kahit minimum lang, sir, yung kaya nyong ibigay." O, ganon. Ngayon, siyempre, yung ina-applyan mo dahil minimum lang yung hinihingi mong sahod, tatanggapin ka. Pag tinanggap ka, di mag-i-start ka na bukas. Sabihin mo, "I can start immediately," para bukas na bukas, kung natanggap ka ngayon, bukas na bukas, mag-i-start ka na. Dapat malaman mo kung hindi pa sila nagkabigayan ng Christmas bonus doon sa kumpanyang yon. Pero pagka nagkabigayan na ng Christmas bonus, lipat ka. So, pero mas maganda niyan, bago ka mag-apply sa isang company, siguro makikita mo yung empleyado sa labas ng building nila, itanong mo muna para mas maganda, para hindi ka na magre-resign agad-agad. "Pare, nagkabigayan na ba ng Christmas bonus sa inyo at 13-month pay?" Kung sinabing hindi pa, ayun, mag-apply ka dun, mag-apply ka. Tapos, ayun, ang hingin mong sahod, minimum, tapos can start immediately para bukas na bukas, mag-i-start ka na. Ang gagawin mo ngayon, lagi mong babatiin ng good morning, good afternoon, yung boss mo. Pagdadalhan mo rin siya ng simpleng pangmerienda, mga ganon. Pagdadala ka ng turon, ng kahit anong pangmerienda para matuwa yung boss. Tapos, Lagi mong paparinggan, "Sir, lapit na Christmas, sir." Ah, gaganon-ganon ka. Kasi pagka pinirmahan nun yung ano, yung mga Christmas bonus at 13th month pay, 'pag ikaw isinama dun nung boss na yon, kasi bonus naman yun, eh. Bonus pwedeng bigyan lahat, pwedeng hindi, 'di ba? So, kung isinama ka dun dahil nababaitan sa'yo yung bagong boss mo, oh, edi ayos. May isa ka pang Christmas bonus na hihintayin. Ilang araw lang yun magkakabigayan na rin, 'di ba?